Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. Sa videong ito, pag-uusapan natin ang mga pwesto ng mga lalaking housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia kung sila man ay magtrabaho sa hospital. Lamang dito mga Kabs ang may mga natapos na computer. Lamang dito ang marunong sa mga computer. Kaya ginawa natin ang video na ito mga Kabs para sa ating mga kababayang housekeeping sa Pilipinas na gusto mag-apply papunta dito sa bansang Saudi Arabia para may idea na sila, hindi na sila mahirapan sa mga area kung sakaling mapunta sila sa mga area na babanggitin ko ngayon mga Kabs. Meron akong ginawa ditong dose na mga area mga Kabs ng mga housekeeping. Kaya sa video na to, tapusin mo hanggang dulo. Baka isa ka sa mga nag-apply na mga housekeeping at nabanggit ko yung mga gusto mong applyan, nabanggit ko yung mga area na gusto mo, na may gusto kang malaman sa video na to sa mga area sa housekeeping dito sa Saudi Arabia. Panoorin mo tong video na to hanggang dulo. Unang babanggitin ko dyan mga Kabs ay hallway. Kapag ikay nasa hallway, kapag pang-umaga ka mga Kabs, ang gagawin mo dyan, magpunas ka ng mga trash can, mga paintings, magmap ka ng sahig, mag-refill ka ng mga tubig mga Kabs, at pagkatapos ka maglinis sa lahat-lahat, maghanap ka ng wheelchair. Yun ang magiging trabaho mo kapag ikay na-assign dito sa hospital, kapag ikay na-assign sa isang hallway mga Kabs. Yun ang magiging uh, responsibility mo at magiging trabaho mo mga Kabs. Pangalawa mga Kabs, toilet o C R. Ang trabaho mo naman dyan mga Kabs pag pag umaga ka, i-wash out mo ang loob ng C R. Kuskusin ang loob at labas ng bowl at paliguan mo gamit ang bidet. Ganon dito paglinis ng toilet. Gamit ka ng disinfectant tulad ng Precept tablet. Ganon ang paglinis ng mga toilet dito mga Kabs at C R kapag ikaw ay na-assign sa loob ng C R. Pangatlo mga Kabs, garbage collector. Kapag garbage collector ang trabaho mo dito mga Kabs, ikaw yung tagababa at tagahakot ng mga basura. Mula sa taas, gamit ang trolley. Minsan ibababa mo sa basement, pero kadalasan mga Kabs, ididirekta mo na siya sa basurahan. Ina sila doon na tinatawag na compactor. Doon mo itatapon ang mga basura mga Kabs. Yung compactor mga Kabs, isang makina yon na nagpupush ng basura para ma-press ang basura. I-operate mo yung makina mga Kabs, i-press niya yung basura. At ang mga at ang nagbabasura sa buong city, yun ang kukuha doon. Hakutin nila yun ng truck mga Kabs. Ganon dito mga Kabs kapag ikaw ay garbage collector. Pang-apat tayo mga Kabs, office cleaner. Kapag ikaw ay office cleaner mga Kabs, ang trabaho mo dito ay magpupunas ka ng lamisa, bibili ng kape, utosan ka ng mga manager, mag-refill ka ng tubig sa dispenser, mag-mop ka sa sahig, at pagkatapos paghapon ng mga Kabs bago mag-uwian, magkolekta ka ng mga basura sa mga office. Yun ang magiging trabaho ng isang office cleaner mga Kabs.
Panglima mga Kabs, storekeeper. Kapag ikaw ay isang storekeeper mga Kabs, ikaw yung humahawak sa mga housekeeping supply. Ikaw yung magsusupply sa mga department, magbibigay ka ng supply sa mga housekeeping kapag kumukuha sila ng mga tissue, gloves at iba pang mga chemical. Ikaw ang magsusupply mga Kabs. Kailangan dito mga Kabs, may knowledge ka sa computer. Kasi bawat supply mga Kabs, naka-record sa computer mga Kabs. Kaya uh, kailangan dito marunong ka sa computer. Ikaw rin ang taga-receive ng housekeeping supply deliver. Kailangan mga Kabs, kapag ikaw ay storekeeper, marunong ka gumawa din ng Excel. Kasi kailangan din ang Excel para sa mga record sa mga supply ng housekeeping. Kapag ang trabaho mo dito mga Kabs ay storekeeper. Pang-anim mga Kabs, medical store. Kapag ikay na-assign sa medical store mga Kabs, kayo yung taga-deliver ng mga gamot sa mga department, kaya ng O R, E R, I C U, P I C O, lahat ng mga department sa hospital, dideliveran nyo ng gamot mga Kabs kung mag-request sila. Kayo yung magtutulak ng trolley, kayo yung mag-deliver ng mga gamot, mga tubig at iba pang mga kailangan sa isang department na mga gamot mga Kabs. At hindi lang yan mga Kabs ang trabaho nyo, kapag may deliver galing sa labas, papunta sa loob ng mga gamot mga Kabs, kayo rin ang maghahakot, gagamitan nyo rin ang trolley, ipopost nyo yung trolley, hahakutin nyo yung mga gamot papunta doon sa stock room or store room ng medical. Pang-anim mga Kabs, pharmacy. Kapag kayo ay nasa sa pharmacy mga Kabs sa umaga, maglinis kayo ng mga shelves, magmap kayo ng mga sahig, at magpunas kayo ng mga produkto sa pharmacy mga Kabs, tulad ng mga pabango, tulad ng mga gamot, uh, lahat ng mga produkto sa pharmacy mga Kabs, lilinisan nyo, pati yung shelves ng pharmacy mga Kabs, kayo rin ang maglilinis kapag kayo ay na-assign sa pharmacy mga Kabs. At hindi lang yan mga Kabs, kapag may deliver na mga gamot, hahakutin nyo yung mga gamot mga Kabs papunta sa store ng pharmacy. Yung stock room nila mga Kabs, kayo maghahakot nun. At pagkatapos mga Kabs, kung may mga magsasabi ang mga pharmacist, kukunin mo tong gamot na to, kukunin mo tong gamot na ganito, kayo rin ang kukuha mga Kabs, magdala kayo ng trolley, hahakutin nyo yung gamot papunta sa pharmacy at i-display nyo mga Kabs para sa mga customer o mga pasyente. Pangwalo mga Kabs, porter. Ang trabaho ng porter mga Kabs ay tagahatid kayo ng mga gamit ng pasyente kapag sila ay lumabas na. Ayun ang tinatawag na pag na-discharge na ang pasyente mga Kabs, hahakutin ninyo ang mga gamit nila, ilagay nyo sa trolley at, at ihahatid nyo sa mga sasakyan ng mga pasyente. Kayo ang magkakarga doon mga Kabs. Pero mga Kabs, ito yung magandang trabaho. Nandito yung pera. Kasi may tip to mga Kabs sa mga pasyente minsan.
At hindi lang kayo maghatid ng mga gamit ng pasyente mga Kabs, uutosan din kayo ng mga doktor na maghatid ng mga blood sa mga uh, department. Utosan din kayo ng mga doktor na mag-send ng mga gamot sa mga department. Yun ang magiging trabaho ng isang porter dito mga Kabs. Pangsyam mga Kabs, clerk o help desk. Opo, kahit apply mo sa Pilipinas mga Kabs ay housekeeping, pwede ka rin dito maging clerk o help desk. Ang magiging trabaho mo dito mga Kabs ay sasagot ka ng mga tawag sa telepono sa bawat department. Kailangan dito mga Kabs, may knowledge ka rin sa computer. Kasi habang sumasagot ka sa telepono mga Kabs, nakaharap ka sa computer, i-record mo yung mga sinasabi ng mga tumatawag sa'yo. Halimbawa, kung may mga sira sa mga department na tatawag sila sa'yo at ikaw naman mga Kabs, tatawag ka doon sa maintenance para ang maintenance pupunta doon sa mga department para gagawa, para gagawin ang mga problema tulad ng mga tissue dispenser na sira, mga faucet na sira. Ikaw ang tatawagan ng mga department mga Kabs at ikaw rin ang tatawag ng maintenance para pumunta ang maintenance doon at gagawin ang mga problema ng isang department mga Kabs. Pangsampo mga Kabs, laundry. Ang trabaho ng isang laundry mga Kabs ay taga-deliver kayo ng mga clean linen sa mga department gaya ng O R, E R, P I C O at iba pang mga department mga Kabs na pwedeng deliveran nyo ng mga clean linen na ginagamit ng mga nurse at pasyente. At hindi lang yan mga Kabs, kapag may request na palit kortina, magpapalit din kayo ng mga kortina. Yun ang maging trabaho ng isang laundry mga Kabs. At pagkatapos ng mga Kabs, kapag may deliver galing sa labas na mga laundry, clean linen, kayo rin ang taga-receive, kayo rin ang maghahakot. Yun ang magiging trabaho nyo mga Kabs kapag kayo ay laundry dito sa hospital. At hindi lang yan mga Kabs, tuwing hapon, kayo rin ang magkukolekta ng mga dirty linen mga Kabs na ginagamit ng mga pasyente na mga dirty linen. Magdadala kayo ng trolley at ilagay nyo sa bodega para ipalaundry. Pero hindi kayo maglo-laundry mga Kabs. May mga taong kukuha doon at ipapalaundry yon sa labas ng kumpanya. Panglabing isa mga Kabs, tea boy. Narinig niyo ba yung tea boy mga Kabs? Ang tea boy ay isang taga-timpla ng kape. Kung ikaw naman ang may alam sa tea boy at may alam din sa pagkabarista, nababagay kayo dito mga Kabs sa tea boy. Ito yung taga-timpla ng kape. Ikaw yung taga-timpla ng kape ng boss. Kadalasan sa tea boy mga Kabs, sa office pa rin ito na-assign. Taga-set ka ng mga table pag may meeting, taga-bigay ka ng tubig, at mga bisita ng kumpanya, yun ang magiging servant mo mga Kabs kung ikaw ay maging tea boy dito.
Panglabing dalawa mga Kabs at panghuli, O R. Kapag ikay na-assign sa O R mga Kabs, ang trabaho mo dito ay tagalinis ka, taga-dasmap, tagaligpit ka ng mga kalat ng mga doktor na nag-opera. Yan ang magiging trabaho mo sa O R mga Kabs. At hindi lang yan mga Kabs, tagatulak ka ng mga bed sa pasyente. At pagkatapos mga Kabs, pag uwian na, paghapon na, kayo ay magbabasura sa loob ng O R. Basurahan nyo lahat yon, yung black garbage at saka yellow garbage. At pagkatapos mga Kabs, ibaba nyo sa basement or itapon nyo sa basement mga Kabs. So yan mga Kabs, ang mga twelve na pwesto ng mga housekeeping na lalaki dito sa bansang Saudi Arabia. Hindi lang yan mga Kabs, marami pang mga pwesto ng mga lalaki na housekeeping kapag kayo ay nagtrabaho dito sa bansang Saudi Arabia. Ang mga nabanggit ko mga Kabs, ang kadalasang pwesto na yun mga Kabs ay sa hospital. At tungkol naman mga Kabs sa mga baguhan na nangangamba na hindi sila matanggap, ang experience na tinatanggap dito mga Kabs ay one year, two years, pwede na yan mga Kabs. Sa, sa age limit naman mga Kabs, uh, eighteen to thirty-five years old, pasok pa yan mga Kabs. Sa sunod na mga video mga Kabs, pag-usapan naman natin ang mga pwesto ng mga babaeng housekeeping dito sa Saudi Arabia. Kaya huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe sa ating channel para ma-notify ka sa sunod na mga video na ating gagawin. Ako si Kabos na Vlogger, maraming salamat sa iyong panonood at suporta.